Magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang inyong lingkod ay Freddy Legaspi sa Facebook at sa YouTube at Pilipino sa America Vlog. Bago po tayo magsimula, ay kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe down. Just press the red button below and you are already subscribed. It's all free, and make a comment either in Filipino or in English. And give me a big likes. Okay? Marami po salamat. Ngayon, ang ating topic for today will be like si Inday Sara na kabilang sa member ng Unity Team ay look na bumabaligtad na sa Unity Team. Eh, kasi ang mga Duterte, kilalang kilala yan, mga traidor yan. Traidor. Di ba panig sila sa China? At nung kapanahonan ni Digong Duterte, ay inihikayat niya at pinilit niya ang mga Pilipino na maging parte ng China ang Pilipinas. Unlike kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay pro-American, pro-democracy, pro-Filipino. Itong mga Duterte, pro-Chinese. Ha? Sino ba ang mga Duterte? Sila ang author, sila ang pasimuno na pumatay sa mga inosenteng Pilipino, drug addict or drug suspect, pinatay na. Hindi na umabot sa korte para litisin. Ganyan at nagbigay pa ng award itong si Digong Duterte nung kapanahunan niya nung siya ay presidente. At ano nangyari? Nagkawindang-windang ang ekonomiya ng Pilipinas sapagkat wala na magtiwala sa bansang Pilipinas katulad ng European Union at ibang bansa at maging Amerika, hindi nagtiwala. Kaya kailangan natin ang peace agreement na sinusulong ngayon ng pamahalaang Pilipinas para sa CPP, NPA, NDF. Sapagkat kami ay naniniwala walang ekonomiya na gaganda kung ang kayo ay nag-aaway-away. Ang yang komunista ay masosolve yan kung babaguhin mo ang edukasyon dyan sa Pilipinas.
Bakit ang mga Pilipino ay poor education? Ha? Bakit poor education? Kasi may problema ang sistema dyan sa Department of Education. Yan ang foundation pagpunta sa high school and college and other advanced courses. Di po ba? Bakit dyan sa Pilipinas ay katulad ni Senator Bato de la Rosa, si Robin Hood Padilla, isa lang po sila sa mga napakahina mag-English. And yet they called it college graduate. College graduate from what? From Philippine Military Academy. Wow! Eh yung isa naman, mukhang sa Recto University, si Senator Robin Hood Padilla. It is not enough for you to have a diploma. It is not enough to have you a certificate. It's not enough for you to have a transcript of records. If you cannot actually apply it in all means, di po ba? If you cannot express, if you cannot coordinate, that is bad example of poor education. Yan po. Ang kay Sara Duterte po, hindi po niya kinikriticize niya ang gobyerno ni Bongbong Marcos Jr. in offering peace talk to the CPP, NPA, NDF. Sinasabi niya ni Sara Duterte na maraming napatay. Hindi niya matiis na makita ang mga NPA pinatay ang kanyang mga kababayan dyan sa Mindanao. So, oh, tama po ba yan? Tama po ba yan? Kaya, at bilang member ng unit team, wala siyang karapatan na makialam sa desisyon ng Pangulo ng Pilipinas kasi ay Vice President lang siya. Hindi siya member of the cabinet. Member of the cabinet, pero dapat kung ano sinabi ng ehekutibo, yung head of the executive, dapat sumunod siya. Hindi siya member ng Congress. Hindi siya member ng Senate. Hindi siya judiciary. Asan ang etika mo, Vice President Sara Duterte? Hindi mo ginagamit yung ethics. You're not using your ethics. And what is in you are your emotion. And yet, ang tatay mo ay head ng pinatay sa extrajudicial killing. Maski na dyan sa inyo sa Davao.
Nakakalungkot ang inyong ginagawa. Okay? Nakakalungkot ang inyong ginagawa. Okay? May paririnig po ako sa inyo. Ito po ang message ni Sara Duterte.
Explosive device ng mga NPA sa Mandug, Davao City. He was struggling and choking with his own blood. It was truly a painful sight. Hindi ko rin malilimutan ang paghingi ko ng tawad sa ina ng namatay na opisyal ng Philippine Army dahil sa nangyaring engkwentro sa Barangay Paquibato, Davao City. Hindi ako nakapagsalita nung ako'y tanungin kung ilang anak pa ba ang mamamatay dahil sa mga terorista sa Davao City. Mga kababayan, walang katulad ang kasamaan ng teroristang Communist Party of the Philippines, National People's Army at National
Kinokondemn niya ang mga NPA. Galit pala siya sa mga ganun eh. Pumapatay. Eh bakit yung tatay niya? At bakit siya nung siya ay mayor ng Davao City? May kaso sila sa ICC. At ngayon, papasok ang ICC dyan sa Pilipinas. Wala na sila magagawa. Maski na ang Pangulong Bongbong Marcos Jr. Kasi pressured sila ng world communities. Kaya ito ay isang basihan para sa matagal pang eleksyon sa susunod na 2028 presidential election. Iboboto mo niyo ba si Sara Duterte na isang komunista pero nagtatago sila sa NPA? Galit sila sa NPA. Eh ano bang China? Di ba komunista yan? Okay. Sagutin niyo lang po ang tanong ko, ang yung aking challenge sa inyo. Kayo mga pro-Duterte at yun naman pro-BBM, maglagay din po kayo ng comment. Ito po ang inyong lingkod. Freddy, in God we trust, never hold your peace.